Magkano yung benta ko ng Downy? Papakita ko sa inyo kung magkano yung puhunan at kung magkano yung markup ko. Go! Ang isang tie po ng Downy ngayon ay thirty-seven point five zero. Yun po ang thirty-seven point five zero, yun po yung six plus one. Ibig sabihin, sa isang tie na ganito, anim na piraso lang yung babayaran mo, pero meron siyang sobrang isa. So, ang ginagawa ko dito sa tindahan ko, ang count ko lang po dyan is six. Ibig sabihin, yung thirty-seven point five zero, dinidivide ko lang siya sa six pieces. Kasi nga yung isa is, yun na yung dagdag sa tubo nating mga sari-sari store. Pero kapag ka po may bumili ng isang tie, libre ko na isa. So, thirty-seven point five zero, i-divide po natin siya sa six pieces. Ang lumalabas na puhunan po ng isang Downy is six point two five. Kung kukunin ko po yung twenty percent, ayan, ang kalalabasan po is seven point five. seven point five, ang round off ko na po dyan is eight pesos. Ayan, sabi ko nga po sa inyo, wait lang. Kapag ka five pataas na yung point niya, nag-round off na ako. Pero kung siyan po ay seven point four, ganyan, seven pesos lang. Sana naintindihan nyo. Bali, tinutukoy ko na Downy is yung, ayan, yung mga twenty-four milliliters. Kasi meron pang iba't ibang, ano, meron naman tayo dito, thirty-six milliliters. Mas malaki ito. Ito yung two times. Ito ay eleven pesos yung benta ko. Tapos po yung mga tatluhan dyan, ayan, twenty pesos po ang isa niyan. Sa inyo, magkano yung benta niyo ng Downy?